Hey, what's up mga boss? Nandito tayo sa A J Store, ang isa sa pinakamurang uh, mga paninda dito sa Siaton. Ito mga boss, titingnan natin, lapitan natin. Ito, may mga uh, yan, twenty-five kilos, one thousand one hundred raw. Ito, Mulan broken rice, bread corn, olive butter, yan, yan. May ano pa tayo, uh, fertilizer, yan, mura lang yan. Yan, mga ano yan, yan, ikot pa, ikot, yan. Princess Mia, forty-five lang yan. Sa iba, ah, medyo mahal konti yan. Prince Kylo, Ganasmin, Kusina, saka Best Choice, at saka may ganador pa. Ito, yan, nakasabit yung mga paninda natin. Ito, may Mountain Dew, may ref pa tayo. Ah, yan, chiller. Maraming, marami ng laman mga boss. Pwede na kayong bumili. Ah, may Yakult, mga soft drinks ba? Mura lang yan, mura. Murang-mura na po. Ito, may mga feeds tayo. And Norton, pagkain ng manok, forty-two lang. forty-two, yan. Hag finisher, thirty-nine, ang mura naman. The Hope, twenty-four. Starter, forty-three. Hog grower, forty-one. Ah, pinakamura na yan. Ito, yung sibuyas, may sibuyas tayo. Asin, itlog, yun, asukal, asukal, asukal na refine, asukal na ito, ah, sentral. Ito yung sentral, yung ano, pula. Coffee, gatas, Milo. Ito, marami mga idol. Marami, yun, boss, oh, yun. Marami. At saka yung ano, uh, mga ingredients natin, bitsin, magic sarap, Knorr cubes. Ay, may ano pa tayo, sako, at saka estro. Ito, mga sardines mga boss. Ang dami. Yun, oh, mura. May Argentina. Yun, Argentina, mega, mega sardines. Yan, five by five. Yun. Yan, may uh, mga pansit pa tayo. Pansit bihon. O, yun. Special bihon. Ay, mga ano pa tayo mga boss, oh. Biscuits. Dami, oh. Yun, Eden, gatas. Saka may ano pa tayo, yung Lucky Me. At saka pansit canton. Wow, ang sarap. Mura lang, oh. trese lang. Lucky Me cheese. Uh, suka. Otsong maliit. Yung malaki is dose. Pares lang din ng toyo. Saka yung mga chichirya mga boss. At saka yung diapers. Uh, ano to? Pang babae. Oh, pang bata. Yan. Yun, oh. Sa tubig. At saka yun, sinako natin mga bigas natin. Dito lang sa gilid. Nakailira, oh. Yun, mga fifty kilos yan. Tsaka yun. Pupuntahan natin yung mga tubig dito. Ito, dito pa. Yan.
Ito yung mga tubig natin, nakahilera dito mga boss, oh. Tsaka yung mga sabon, powder, shampoo, ah, yun, mga tawas. Nandito yung mga bar, oh, bar soap. At saka, yun, bar soap, dami. Ito, powder na to, mga ah, mura lang, oh, Wings, oh, City. fifteen lang yung ano, Ariel, sixteen sa iba. Yun, oh. Mga tubig, nakahilera lang sa taas. Oh, yun, mga soft drinks. Oh, ang dami, oh. Mura lang yan. Mura lang yan mga boss. Dito lang yan sa I G Store. Yun, may ano pa tayo. Rexona, Silka, saka yun, Safeguard. Pa, yun, juice. Ang dami ng juice, oh. Ay, Nestea, Tang, iba-ibang ano to, klase. Yun, shampoo, nakasabit lang. Mura lang yan mga boss. O yun, Colgate, toothbrush. Yun, toothpaste, dami. Yun, mga, may mga pangbata pa. Dito lang yan sa A G Store mga boss. Sa harap mismo ng ano, Habal-Habalan. Sa payon sa Siaton. Yun, oh. Ito yung tindera namin. <laughs> Boss Dave, boss.
Try to visit sa E J Store mga boss, harap mismo sa Habal-Habalan. Salamat.